Well, alam mo naman na dapat natin itindihan din si Jose Claire Castro dahil siyempre kailangan niyang dipensahan din yung administrasyon. Pero gusto ko lang banggitin din sa kanya na alam mo, uh, ang ebidensya naman nandyan na sa inyo eh. Ano? Nandyan din sa social media ang ebidensya. Unang-una, -una, yung akap na lang. If you remember, nung last year, biglang nagkaroon ng akap na walang guidelines pero ito'y na-distribute. Ano? At ang sino na dito, mga congressman, na pinalabas pa nila na kakala mo eh sa kanila. At ang nakakalungkot nito, at nakapagtataka pa, ayaw pang ishare yung kanilang mga listahan. Ano? Anong ibig sabihin nun? At kami nga sa local government, gusto namin ishare yung listahan para walang redundancy, walang nauulit na nabibigyan ng beneficiary. Pero sila, ayaw nila. At uh, talagang puspusan nun, lalo-lalo na nung December, grabe yun, ang bigayan nun, ano, na pati yung ibang mga mga mayor sa ibang lugar talagang binabanggit sa akin na talagang bumabaha ng pera at ayuda. Ngayon naman, dahil doon sa controversy na yun, alam mo si Secretary Rex, napaka-decent niyan. At ang ginawa niya, ayaw na niya, ano? Sabi niya, there will be no, there will be no um uh, AKAP for 2025 budget for of the for the SWD. But he was, he even, pati siya mismo, he was surprised na after the bike camp, nagkaroon ng akap. Hindi mo naman, hindi naman niya ni-request yan sa NEP. is the president's budget. Kaya nagtataka lahat, biglang nagkaroon ng akap. Para kanino yung akap? Ngayon, tingnan mo, kung sinong gumagawa ngayon ng mga text messages na, o, oh, na-approve na yung guidelines ng akap, ipapadala na namin dyan. Doon sa loob ng Congress. Makikita mo pa doon eh, good day kong nakalagay pa doon eh. So, ibig sabihin, sila na naman. Unang-unang, -unan, trabaho nyo ho, gumawa ng batas. Hindi ho mamigay ng ayuda. Hindi ho yung lagi nalang puro pagkakapirahan eh. Nandiyan kayo lagi. Ano? naka Nakasawsaw kayo yan, basta pagkakapirahan. Okay yung akap nilagyan nila ng ilang 26 billion pesos. Hindi naman hinihingi. Binawasan nila yung agriculture, binawasan nila yung PhilHealth, o wala silang nilagay sa PhilHealth, by the way. Ano? Uh, Pati yung defense, binawasan nila. Pati yung pension, binawasan nila. Pati, uh, ano to, DSWD tinanggalan nila ng 4 piece uh, mga 50 billion sa four-piece nila. Tapos, sa uh, Nakapagtataka na bigla nilang itinaas yung budget ng DPWH, bayas as much as $289 billion. Ano ibig sabihin nun? Nilagyan nila ng akap, pero tina dinagdagan niya, bigla silang dinagdagan din, dinagdagan din nila yung kanilang uh, DPWH budget. Ano ibig sabihin nun? Simple lang ho yan. Ibig sabihin, pagkakapirahan na naman yan. Yung mga project na yan, alam niyo yung mga project na yan, nakasaw-saw na naman sila dyan, basta DPWH, ano, 25%, 35%, 40% ang kinukuha ho nila dyan. Another is, ang nakakalungkot ho, sila pa ho yung contractor, kalimitan, sila pa yung mga supplier. Kaya yung mga 40%, 35%, hindi pa ho yan. Meron pa hong dagdag yan kasi sa profit nila as contractor, aabot pa huli yan na additional siguro 15 to 20 percent. As supplier, sabi natin, another 15 Kanila na lang ho lahat. No? Ganyan ho katakaw ang, ang ating mga ang babatas ho ngayon. Unang-una, -una, sino ho ba? Tanungin ko sa inyo. Sino ho ba ang nag, uh, namimili ng mga district engineer at regional director ng DPWH? Diyan ho, malalaman niyo. yan po yung mga ebidensya.